Magandang gabi sa atin lahat po, ha. Papakita ko sa inyo itong panggawa ng ano, ng kape. Ito yun, no? Ayan po, tingnan nyo. Ganda po, di ba? Ayan. Mahilig kayo sa mga pinggan, ito po. Maganda pong klase po ito. Kumpleto ho ito. Kumpleto. Mga magandang klase, microwavable pa po, ayan, oh. Kumpleto set niya po. Ito mga gamit ng bahay po. Ito ako sa kabila, tingnan niyo po. Ano, mahilig kayo magbaon, nandito po, ayan. Yan, mga sandok-sandok, nandito po lahat. Ayan, oh. Oh. Wow. Masyado mamahalin itong kutsilyo na ito. Siguro next time bibili tayo niyan. Huwag na muna ngayon kasi kulang sa budget. <laughs> Maging kan po tayo. Realistic tayo. Kulang sa budget ngayon. Masyado mahal po eh. Tingnan nyo. 200 po. Ayan ha. 200. Tingnan nyo. Mahal po. Hindi kaya. Saka na lang muna. Ayan po mga kwanto. Mga kawali maliliit. Alam niyo na, magandang klase po ito. Oh. Presyo normal lang. Ito pang sizzling ba ito? Tawag pang sizzling nga po yun. Oh. Ganda rin meron kong ganyan para pag magluto ka ng sisig, ready ka na. Oh, ito, ang ganda nito ah. Kasi ang bigat. Bigat. Gusto ko magaan. Nakakapagod kasi ng kamay yan eh. Circle. Ito, maganda po ito. Ayan po, puro stainless yan. Ano po? Ito, mga circle, maganda po ito. 139 isang set. Pwede. Ito na mga noodles, diba? Cute lang siya, cute. Paano po? Ikot tayo sa kabila. Ikot tayo sa kabila. Yan po ito, mga gamit ng kwan pa rin po. Pambahay po ito, lahat. Lahat ng klase. Paano po? Hanggang dito lang muli at medyo mahaba na yung kwan natin, ginagawa natin po. Ayan, mahaba na po ginagawa natin. Sige po, sobrang laki itong iniikot natin. Magandang gabi muli sa atin lahat po.